Ka-Explorer, pasok tayo dito sa Minuyongan Urban Gardening ng Mariano Marcos University dito sa Ilocos Norte sa may Batac. Ayan, pasok tayo. Ayan, kung makikita nyo, may mga tanim sila ditong mga gulay-gulay. Ayan, tulad nitong patola, ayan. Nakakatuwa dito mga ka-explorer kasi yung mga estudyante mismo ang mga nagtanim nito. Ayan, even yung mga pinatuyong patola, ginagamit din nila yan. Ayan, di ba? May luyang dilaw pa. Napakalago, nakakatuwa kasi dito sa school na to talagang iniengganyo nila ang mga estudyante na magtanim dahil, dahil ang Ilocos ay kilala sa agricultural farming, yan, mga poultry, ganyan, di ba? Ngayon, kung ang course mo dito ay agricultural, ayan, talagang bibigyan ka nila ng plot o ng lupa para magtanim ng mga pinapatanim ng mga professors nila. Like yan, eggplant, o yung talong, mga sili, ampalaya, or kung ano-ano pa, di ba? Nakakatuwa kasi uh, yung mga nagiging bunga nito eh, sila rin ang mismo ang nag-harvest. Tapos, syempre bilang project nila, ipepresent nila ito sa kanilang classroom. Ngayon, hindi ko lang alam kung anong klaseng grading ang mangyayari dito dahil hindi naman tayo sa agricultural, diba? Char. Pero nakakatawa, diba? Nakaka-enjoy. Buti na lang pinilaya, pinayagan nila tayong pumasok dito sa kanilang mini farm or mini agricultural farm. Diba? Ayan. Dito lang ako nakakita ng mga bonsai na ano eh, ng mga eggplant tulad nito, oh, diba? Talagang maliit lang talaga siya. Yung as in mga payat na talong. Nakaka-enjoy dito mga ka-explorer kasi hindi lang siya naglilimit sa gulay, kundi ayan, meron din siyang suha. Yung bonsai na suha lang din ito, di ba? Nakakatuwa. Tapos ayan, kung makikita nyo sa aking video, nag-grafting din sila. Diba? Ayan. Sarap ng suha kaso hilaw pa. Ayan, o diba, ka-explorer. Meron pang isa ditong grafting, o diba? Nakakatuwa, diba? Kung ikaw eh nag-iisip ng uulamin, tapos napabisita ka sa ganitong mini farm, talagang maiisip mo kagad pinakbet eh, kasi ang dami nilang tanim na mga maliliit na talong. Yung payat na talong talaga ito mga ka-explorer. Yan, tapos 'di ba, pampinakbet talaga siya eh. O, may talong, may okra. Yan, o diba? Tapos meron pa silang mga ampalaya, patola. Ayan, ang hitik din sa bunga ng kanilang okra. Mga gulay dito mga ka-explore, napapansin ko ay mga yung bonsai lang. O diba may upo pa.
Diba? Nakakatuwa. Siyempre, hawak-hawak lang tayo. Bawal mamitas dahil baka mapagalitan tayo ng school. Ayan. Diba? Meron pa silang patola. Diba? Nakakatuwa.
Mangga.
Samot-saring mga halaman at gulay talaga yan. Tulad yan, pat, uh, patani yan ka-Explorer. Tapos ito, oh, diba? Meron din silang nursery ng mga manggang kalabaw ata ito. Mm, diba? Majority talaga ng tanim nila mga ka-Explorer eh, uh, puro talong.
Mapatani ito, di ba?
Tara, ka-Explorer, gala pa tayo.
Sarap niyan. Sarap niya sa ano, gulay. Ito, meron silang tamarind tree. Mga harang pala. Bawal mamitas dito man, no? Bawal mamitas.
Ka-Explorer, dito muna nagtatapos ang ating video. Naway nag-enjoy kayo sa ating tour. Goodbye!